Hindi dapat maging tanong mo ang nasaan ang Diyos? Ang pananaw mo dapat ay, ang dyablo ang may intensyong gumawa ng masama. Ito ay kasamaan. Pero ang Diyos, ginagamit niya ito para sa aking ikabubuti at para sa ikabubuti ng katawan ni Kristo. Gagamitin ito ng Diyos bilang pag-angat. Upang maitaas sa espiritual na antas, kailangang dumaan ka sa mga laban. Para maging isang general, kailangan mong makipaglaban at manalo. Hindi ka lang basta lalabas at uupong general agad. Kailangan mong lumaban. At sa iyong tagumpay, pinatutunayan mong ikaw ay tunay na mandirigma. Kaya ka itinataas at binibigyan ng mas mataas na ranggo. Si David, pinatay niya si Goliath. Nanalo siya sa laban na iyon at kalaunan siya ay itinaas bilang hari. Kapag ang Diyos ang nag-angat, dapat mong tandaan, hindi titigil at hindi manunood lang ang dyablo. Makikita natin ito sa buong Biblia, hindi ba? Pare-pareho ang kwento. Ito ay banal na oras ng Diyos upang buksan ang pinto, upang iangat ka para sa kanyang kaluwalhatian at ibuhos ang kanyang kapangyarihan at maabot ang mas maraming tao. At diyan napapasok ang dyablo gamit ang mga lumang taktika. Mga kasinungalingan, maling akusasyon, pero ang kasinungalingan ay laging nabubunyag. Ipaglaban mo ang mabuting laban ng pananampalataya. Si Jesus ang magbibigay sa iyo ng tagumpay, iaangat ka niya, gagantimpalaan ka niya, iaangat niya ang iyong ranggo. Kaya kung tutuusin, mas matalino pang huwag nang subukan ng dyablo dahil ito talaga ang paraan ng pag-angat. Ang masamang layunin ng dyablo ay gagawing mabuti ng Diyos.